Tumalon pa pagkain. Yan guys, ang magandang araw sa ating lahat. Ang video natin for today ay uh, mag-harvest tayo ng ano, uh, rambutan. So ito guys, sa gitna tayo ng Nyugan. Kasama ko pala guys si ano, Amazing Palawan T V. Yan guys, subscribe niyo yung kanyang channel.
What's up?
So almost same po yung ating content.
Ay, binabati ko lahat ng mga supporters na mga nanonood sa akin. Ay, mas lalo na siyempre kay uh, One Kind T V guys. Pa-support nyo guys.
Okay.
Click nyo na yung subscribe button dyan guys sa ilalim.
Thank you, thank you.
Ano pang ginagawa nyo? Nako, marami kayong matututunan sa mga video na ginagawa namin guys.
Okay. Thank you so much, Sir Idol. So yan guys, lahat ng mga nanonood ngayon ng mga bago sa ating channel. So subscribe nyo na yung ating channel, i-like, share ang ating mga video. And then huwag kalimutan guys, si Amazing Palawan T V. Yun guys, marami po kayong matutunan doon, lalong-lalo na mga wild fruits, fishing, lahat nandoon ng kanyang mga ano video. So keep watching guys.
Sumawit pre! Guys, dito natin.
Ay, sumabit.
May baba na natin to para may pakita na kagad at nang matikman na.
Ano na? Mm-mm. Yan guys, sinusungkit na ni ano, Amazing T V.
Oy!
Oh, ayan yun. Dami guys oh. Kaso nga lang against the light. <laughs> Ayun.
Ayun.
Pulang-pula guys. Namumula siya.
Yun nga lang, against the light. Pero okay lang.
Okay lang. Oh.
Kasi, ano naman to, hindi naman to against the taste.
Mm-mm. Sobrang sarap nito guys. Magmumukbang kami mamaya. <clears throat> Yan guys oh, ang dami oh. Grabe. Pink na pink guys.
Ba natin to ba?
Sige, sige.
Mm. Wala kang ma-feel na ano? Wala kang ma-feel na asim?
Wala talaga.
Oo.
Yun pala guys, yung paraan ng mga ano namin dito, pag-harvest nitong rambutan ay patuloy pa rin yung traditional na ano, pag-harvest. Pinuputol po yung sanga dahil sobrang haba po. Tapos ang taas masyado ng ano. Yun guys, yung nag-aakyat. Nag-aakyat ng ano natin, ng rambutan. Napakalaking puno.
Para magtuyo siya ng bago ba?
Mm-mm. Ang disadvantage lang dito guys sa ganitong pag-harvest, ang nangyayari parang almost a year bago makapag-recover muli yung ating mga puno. Pero ang advantage naman dito, napupruning yung ating mga rambutan.
Mas lalong gumaganda yung bunga.
Oo. Napapalitan yung kanyang mga sanga. Yung ano lang, advantage, uh, disadvantage lang talaga ang nangyayari. Mag-aantay ka naman ng taon bago siya mamumunga muli. Dami guys. Oh. Oh, yan. Yun pa pala. Oh, grabe kadami na guys pala. Wala pa naman tayong lagayan.
Sabi mo kamay.
<laughs> So ayan guys. Mag-ano tayo? Mamimitas na ng rambutan. Dito sa amin, ano na lang ito, basic na lang. Dahil madalas na trabaho na namin talaga ito. And then guys, yun pala ano, yung mag-comment kayo kung magkano yung kilo ng rambutan dyan sa inyo. Dito sa amin, nagre-range siya ng ano, ninety to one hundred ang per kilo. Ano yan, sariwang-sariwa pa ito guys. Kasi kahuhulog lang ng ano, ng sanga. Uy. Shoot. Tumalon pa ang pagkain. Yung sa issue guys, no? Grabe kalalaki.
Mm.
So yan guys, titikman na natin, kakain tayo. Grabe ang tamis. Mm. Ang sarap lang lunukin. Yung pala guys, yung ano niya, yung buto niya, pwede mo siyang paragumuin. Pag natikman mo siya, para siyang ano, para siyang nuts, parang peanut yung lasa. Ang sarap. Talaga.
Di ba? Mm.
Ano yung tinanim mo, tutubo talaga yan.
Oo. Katulad nito, tinanim nila. Ito lang yung masakit.
Mm.
Kaya nag-ani.
Tinanim ng iba.
<laughs>
<laughs> Kami yung nag-ani. <laughs> Ito pala guys, hindi po ito <laughs> namin nakaw.
Hindi to nakaw, hindi to nakaw.
Hindi to nakaw kasi kasama ko naman yung ano, yung kapatid ng may-ari.
Nako.
Pero ang problema, hindi man nagpaalam dun sa may may-ari.
Ah, wala, nagpaalam ako.
<laughs> Oh, joke lang.
<laughs> Nagsigaw ako doon. Hindi ko lang alam kung nag-oo siya o hindi.
<laughs>
Pero nagsigaw ako, magkuha akong rambutan mo! Oh, hmm? Hindi na ito kasi nila hinaharvest, pinapabayaan na lang ito nila dito.
Grabe no, nasa sawa na rin ba siguro sila Kuya mga
Hindi, tsaka maliban kasi may bunga kasi yung rambutan nila dyan na ano.
hindi sa likod ng bahay nila.
Oo, na yung ano talaga. Yan talaga yung one hundred percent na tuklapan talaga. Kasi galing Malaysia yan.
Nagakon din ba ako magtanim-tanim nito? Sabi daw nila, gay, ito daw yung ano, yung babae, itong may didi.
Oo, oo, oo. Ito, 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 ito man.
Oo.
Grabe.
So yan guys, ngayon meron kaming sikretong ituturo sa inyo. Dahil may kasama akong eksperto dito sa ano, regarding sa sa rambutan. Ito guys, paano malalaman yung isang bunga ng rambutan na babae siya, na pwede siyang itanim? Kasi dito sa amin, actually marami pong nagtanim na ng rambutan. Ang problema, hindi po nila alam na kung ano yung tinanim nila, lalaki na rambutan ba o babae. Kasi pag lalaki, hindi siya namumunga. Ito guys, ito ang palatandaan na lalaki yung rambutan dahil wala siyang wala siyang didi, parang didi o maliit na bunga nakadikit.
Parang maliit na bunga. Nakadikit.
Ito naman guys, yung ano, yung babae na pwede natin siyang gawing mother plant ulit na pwede nating itanim na sigurado tayong bubunga.
Ayun.
Ito guys yung itsura niya, may didi-didi siya. Maganda ito guys, pag tinanggal natin ito, uh, pwede natin siya ipunla. So ayan guys, susubukan natin kung totoo ba yung sinasabi nila na ganon. Itatanim natin, itatanim natin siya. Abangan nyo yan guys, yung pagtatanim natin ng rambutan. Na, at so, actually itong sanga na to parang puro kabab puro kababaihan, hindi nila sinama yung lalaki, baka may masamang mangyari.
Puro babae oh.
<laughs> Yung isang punit.
Patay tayo dyan, patay tayo dyan.
<laughs> Sabi na eh.
Sinasabi ko na eh. Hindi, tsaka ano talaga.
Pero ano, tinan mo, oo.
Pansin mo.
Kung mapapansin talaga guys, ano talaga siya, parang parang pinaghiwa-hiwalay talaga.
Yung ibang sanga, ito wala oh.
Ito.
Panay lalaki lahat oh.
Mm. Kaya nga. Yun guys.
So makikita natin yan kung gaano ba katotoo yung sinasabi na ganun.
Mm. So yun guys. Guys, maraming maraming salamat pala sa video natin for today, sa inyong panonood. And then, kapag nagustuhan nyo guys yung ating content ngayon, i-like nyo na, subscribe yung ating channel. So, keep watching po.
Ano ba no?
Manigatan.
Ano nga?
Oo.
Like, hindi naman sa talimangmang. Pero hindi pa natin halos naikot lahat. Talaga mm.
Totoo lang sabi nila eh. Kasi kwan, yung nakaraan, yung mga nagbebenta ng mga pito-pito na yan, yung mga, di ba, yung mga hirap maglakad, naghanap sila ng ganun.
Oo. Lupa.
Mm-hmm. Ingredients daw ng ano.
Mari siguro eh, kaya ano na effective siya sa ano? Sa tawag yan? Sa paggamot. Kasi nga tinan mo, mo makadikit nga lang sa'yo. Tanggal mo. Ang tagal matanggal yung ano. Di ba?
Mm.
Mari siguro parang ito pang ano lang, pampa dikit lang siya talaga para mag ano, magtagal yung ano ng gamot sa katawan.
So yun guys, isang isang pumpong.
Ito galing sa mall.
Hmm.
Ayan.
Papakita ko rin.
Ano mag wag sa video, masarili ano talaga.
Grabe rambutan guys.
Dun dun nga ngayon.
I love rambutan.
Only in the bundok. Hindi na ito in the Philippines.
Mm.
Grabe, ganito lang kami kahirap dito ba? Ang hirap. Magkano to dyan sa inyo, pre? Sa amin, no.
Dito sa amin guys.
Sungkit ka lang.
Mm.
Hindi pa sa'yo, partida. Hingi ka lang.
<laughs>
Pag malakas loob mo manghingi, marami ka makuha. O kasi,
Pero kung, kung malakas din <laughs> manguha lang.
kung malakas loob mo manguha lang, tapos naabutan kayo, yung problema. Kaya mas mabuti yung ginawa natin, magpaalam muna.
<laughs>
Kamatis.
Grabe tamis. Mm. Guys, sa tagal ng usapan namin dito, mamaya ubos na namin to. Wala na kami madala sa bahay.
<laughs> Yung video ang haba, no? Mag-in ka na.
Guys, thank you for watching sa video natin. Uwi na kami. Ang daming kuha namin. Oh! Bye-bye! See you!